Kanina napamalas na ang kanyang mesmerizing voice. Ngayon naman, kilalanin natin ang ating guest performer na si Hafsa Isra. Hi, Hafsa. Good morning.
Good morning po.
Ganda ng boses to. Ito hindi, siguro tuloy-tuloy pa ang voice lessons ito kahit maganda na yung boses.
Oo.
Ano, ganun yung mga singer.
Mukhang hindi nag-voice lesson, dire-diretso talaga sa pagiging perfect pitch, no?
<laughs>
Pero grabe, how were you inspired by the different singers in the country? Siyempre, parang talagang sanay na sanay sa pagkanta.
Una po nung na-discover po ako na bata po ako nun, na-discover po ako ng teacher ko po na may voice daw po ako.
Okay.
Kasi sinali niya po ako sa choir po namin. Tapos, opo, yun po.
Ayun.
Tapos, yun po na sabi po ng teacher ko, ay, may voice ka pala. Gusto mo sali kita sa mga ganyan-ganyan.
Oo.
Tapos, yun po, na ano,
Okay. And eventually, nakasali ka nga sa isang sikat na TV singing competition.
Yes.
How was the experience?
yes po. Ayan, nung una po, nung sumali po ako ng TNT Kids po since 2017 po, medyo, hindi ko po ako, ano, wala po akong iniisip po nun. Masaya lang po.
Ilan taong ka nun?
12 years old po ako nun.
12 years old, ano?
12 years old.
National competition agad.
Oo, ang galing-galing. Ano kinanta mo nun?
Okay.
Usok po, by ages po.
Ang galing, di ba?
Oh, wow! Birit pa, di
Ages pa, di
<laughs>
ba?
ba?
Okay.
Kasi batang ages daw po ako dati. <laughs>
Ayun.
Okay.
You're still studying, no?
Yes po.
So, paano mo napagsasabay? Paano mo nababalance sa pag-aaral at pag-iisang singer?
Ayun po. Kapag sa mga event po, ayan, hindi naman po nagsasabay yung class ko po sa pag may mga event po na ano po.
Sa school, ano?
Opo.
Okay. Priorities pa rin ang studies. Pero anong future plans mo bilang isang singer?
Yes.
Kung hindi po ako papalarin po na maging police po kasi criminology student po ako.
Oh, nice.
Ah, okay.
Opo.
Wow.
Ipagtutuloy ko pa rin po, sasali pa rin po ako sa mga TV shows.
Ay, yeah, why not?
Ay, why not practice both, ano?
Yes po.
Pwede naman.
Oo. Pwede pagsabayin, di ba?
Oo.
Social media accounts para syempre tuloy-tuloy ang pagsuporta sa'yo ng iyong fans.
Ayan, may page po ako, ayan, Hafsa Isra po. Hafsa Isra pa rin.
Ayun.
Alright.
On that note, thank you so much sa pagbabahagi sa amin ng iyong kwento. Pero this time, another song ang ating aabangan sa kanya. Kaya naman.
Okay, take it away, Hafsa Isra.
Thank you po.
Kay rami ng nagbago sa buhay mula nang tayo'y nagmahalan. Puso ko'y natutong tumibok sa isang kumpas, hanggang isang pintig na lamang ang marinig mo lang sa aking dibdib. Ngunit paraiso nating narating, ngayon'y naglalaho tulad ng isang bituin. Habang ikaw ay naririto sa dibdib, paglalaban kong ating pag-ibig. Sa lahat ng paghihirap at pasakit, ako'y handang magtiis. Hangga't di kita lubusang maintindihan, aaminin ko ang pagkukulang. Hanggang kailan kita mamahalin? Tanong ng puso ngayon'y nanginginig. Kay rami nang nagbago sa buhay mula nang tayo'y nagmahalan. Puso ko'y natutong tumibok sa isang kumpas, hanggang isang pintig na lamang ang marinig mula sa aking dibdib. Ngunit paraiso nating narating, ngayon'y naglalaho tulad ng isang bituin. Habang ikaw ay naririto sa dibdib, paglalaban kong ating pag-ibig. Sa lahat ng paghihirap at pasakit, ako'y handang magtiis. Hangga't di kita lubusang maintindihan, aaminin ko ang pagkukulang. Hanggang kailan kita mamahalin?
Tanong ng puso ngayon, naninimdim ko. Habang ikaw ay naririto sa dibdib, paglalaban kong ating pag-ibig. Sa lahat ng paghihirap at pasakit, ako'y handang magtiis hangga't di kita.